Hello mga ka-Jeromian, it's me Jerome Estinor, and for today's video, papakita ko lang yung mga kaganapan dito sa Tipa Novena ni Apung Kulas. So, ang aga nga pala namin gumising, ang call time is five thirty, dinatang ko six, sorry. Katapos nga namin inayusan ang banal na krus, dinungo namin siya tapos inintay namin yung si Apung Kulas, dumungo kami. Ito. Dinala nga din pala namin sa pisamban ang banal na krus dahil kasali po siya sa procession. At nung pagkarating nga namin dun, sunod-sunod na din dumating yung mga ibang santo, santa. At habang kami nag-iintay, napakasungit talaga ng panahon. Kita nyo naman, umulan pa guys. Pero every year makaniyan talaga, mumuran. Pero rain or shine, tuloy pa rin ang procession. Sa video pala na to, samahan nyo akong manabik, masabik, makigulo at makisayaw dito sa Tipa Novena ng Apung Kulas. After nga namin sinundo si Apung Kulas sa lumang palengke, sinundan naman ito ng isang misa.
Viva Apung Kulas!
At kahit nga talaga sobrang lakas ng ulan guys, yung mga tao sobrang dami pa rin. Aliway talaga yung pananampalataya da deng keng Macabebe. Rain or shine, buhay na buhay pa rin. At shoutout nga pala sa mga Black Rosary na aking kasama. Tuloy yung habang lumilipas nga yung oras, padami na din ng padami ang mga tao dito sa patio ng Macabebe. Shoutout ulit sa mga Black Rosary yan guys. Sobrang bait talaga nila. Tsaka patse mga di mga dila talaga. At shoutout kay Tita Norma, mama ng Katoto Berto. At eto nga pala yung mga Hermanidad at C P C ng Santa Cruz. Shoutout nga pala sa aming Knight Commander na si Sir Bryce at shoutout din kay Jerome Toting. At syempre hindi mawawala yung mga knights. Shoutout nga pala sa aking mga kabrothers na altar server talaga at nung paganaka din kabait. Keep it up mo.
At shoutout nga pala sa mga San Gabriel. Shoutout din sa mga kasama kong Legion of Mary. Amis na na kayo for today's vlog. <laughs> Shoutout din sa mga iba't ibang knights na namasyal sa aming parokya. Dakal na salamat kay kayo. Nakapwesto na nga pala si Apung Kulas at handang-handa na sa prosesyon. Ito nga pala yung mga iba't ibang santo, santa na sasama sa prosesyon. Pagpasensyaan nyo na talaga yung boses ko. At ako din nga pala yung namayong sa banal na krus. Diyos ko, balaro ko talaga, lilimbunda ko <laughs> naman. Shoutout kay kayo, kapatad. At nakita nga natin si Kevin.
Yan kasi Jerome, Jeromians.
Hello!
Shout out Jeromians! Enjoy and sayaw-sayaw tayo mamaya. Idol Jerome.
Dakal pong salamat kay mikiabe king kekatamung
Follow tayo po.
Follow, follow me, Annalisa Cunanan.
and San
Thank you kay Idol nga pala. Idol. Thank you kay Idol, nakasama ko.
Follow natin si ate. Nakita ko yung mga reels mo. Perfect.
At shoutout nga pala sa aking kabrothers na si Gibo. At habang nagpo-prosesyon nga, nagro-rosaryo naman kaming mga Black Rosary, kaya very good po. Keep it up, mga Black Rosary.
Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu
Ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. At syempre, hindi mawawala ang sayawan. After nga naming manood ng sayawan, naisipan naman namin pumasok sa simbahan bago umuwi para naman manalangin ng taimtim kasama ang mga Black Rosary. Yes po, yung mga Black Rosary na lagi nyo nakikita sa aking My Day if friend ko man po kayo sa Facebook. At po, ako po yung nag-guide sa kanila. Katapos nga namin manalangin, agad naman kaming lumabas. Yan nga pala si Sir Morel ang nag-aantabay sa aming mga Black Rosary. If ala ya pu, yaku ing in charge kareng anak. <laughs> Shoutout nga pala sa kasama kong sakristan na napaka-cute at bait. Shoutout kay Ka Aaron, pagpatuloy mo mo yung pamag-serve. At shoutout ulit sa mga kasama kong Legion of Mary. At nung uwi na sana kami, biglang umulan na malakas kaya naisipan namin sumilong sa simbahan.
Shout out, Macabebe!
Yeah, boy!
At bago nga kami dumiretso sa chapel, pinakain muna nga kami. Wow, bongga ya talaga ing Santa Cruz, may palelot. Kanyaman ta itang lelot do. At kumain muna tayo dyan. Katapos nga namin kumain, agad naman kaming pumunta sa Visitas kasi ayusin pa namin yung karo ni Apung Cruz. Nuko, lupa ku yatang may stress. At hanggang dito na lang for today's video. Salamat sa panonood. Thanks for watching. Have a good day. Bye.